Si Alice Guo nga ba ito o ibang tao? Mga kaibigan, nito nga lang mga nakaraang araw ay patuloy naging usap-usapan sa buong Pilipinas ang kaso tungkol kay Alice Guo. At nito nga lang hating gabi ng September 6 ay tuluyan na siyang naaresto ng PNP at dinala sa Camp Crame, Quezon City. Ang nakakapagtaka lang dito, sa iba't ibang video na kumakalat sa social media na nagpapakita ng kanyang aresto mula sa Indonesia hanggang sa PNP at NBI ay naging kapansin-pansin ang itsura at kakaibang ikinikilos nito na para bang siya pa ay tuwang-tuwa at masaya na siya ay naaresto. Dahil dito ay nagmistulang palaisipan sa ilang mga Pilipino kung siya nga raw ba talaga ang tunay na Alice Guo.
What if she's not the real Alice Guo? Ba't ganun yung mata niya? Iba kaysa sa naunang Alice Guo. It's like they're pranking us. It's a game, laro ng mga politiko. Siya lang yung inaresto ng nakangiti. But parang masaya pa siya.
Well, mga kaibigan, sabihin na nating imposibleng mangyari na hindi talaga ito si Alice Guo dahil hindi naman siguro tayo lolokohin ng sarili nating mga kinatawan sa gobyerno, pero maganda pa rin na hindi sarado ang ating isip sa iba't ibang posibilidad at mga teorya kagaya ng baka ang Alice Guo na pinapakita nila sa atin ay isa lamang clone. Para sa mga hindi nakakaalam, ang human cloning na nagsimula noong 2002 ay ang paggawa ng isang panibagong tao na kaparehong kapareho mo mula ulo hanggang paa hanggang sa iyong pananalita at pag-uugali. Isipin niyo na lang na nagawang makalabas ng bansa ni Alice Guo nang walang nakakapansin kahit nakatingin na sa kanya ang mga mata ng bawat Pilipino. Ano na lang kaya ang iba niya pang kayang gawin katulad ng pekein ang kanyang katawan? Ang mga teoryang ito ay tanyag hindi lang dito sa Pilipinas, kundi pati na rin sa ilang mga sikat na celebrity sa ibang bansa. Pero take note mga kaibigan, bago tayo magalit sa comment section, inuulit ko, ito lamang ay isang teorya. May mga nagsasabi rin na baka raw ito ay gawa-gawa lamang ng ilan sa ating mga politiko upang mapagtakpan ang iba pang mga issue na kinakaharap ng ating bansa.
It's like they're pranking us. It's a game, laro ng mga politiko.
Pero gaya nga ng sabi ko kanina, ibigay na natin ang benefit of the doubt sa ating gobyerno na ang Alice Guo na kanilang hinuli ang siyang tunay na Alice Guo at lahat ng ating napag-usapan sa video na to ay isa lamang teorya. Hindi ko na kailangang pahabain pa ito at magpaligoy-ligoy at hiluhin kayo sa mga impormasyon dahil inuulit ko, ito lamang ay isang teorya.
Ikaw kaibigan, ano ang masasabi mo patungkol dito? I-comment mo sa baba ang iyong opinyon at magkakasama natin itong pag-usapan. Ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.